Hello guys! Another cook with me. So for today's video, magluluto tayo ng sinigang na hipon. Ito lang palang ating kakailanganin: hipon, kangkong, kamatis, sibuyas, okra, talong, sitaw, at etong mamasitas na sinigang sa sampalok. Una ay magpapakulo muna tayo ng sibuyas at kamatis. Tatakpan muna natin hanggang sa kumulo. At habang naghihintay tayo sa ating pagpapakulo, inire-ready ko na rin ang ating mga gulay na kakailanganin. Ngayon lang yata akong magluluto na sinigang na maraming gulay. At syempre, wag din natin kakalimutan hugasin. Maraming way nga ang pagluluto ng sinigang na hipon. At syempre, way ng asawa ko yung susundin ko. Char. Ganito kasi siya magluto ng sinigang na hipon. Una niyang nilalagay yung mga pampaasim. Tapos, isusunod na niya yung mga gulay. At naglagay na din pala ako ng pampalasa na patis. At hahayaan muna natin kumulo. At nang kumulo na nga, inilagay ko na tong hipon. Madali lang kasi tong maluto kaya huli ko nang nilagay. Papakuluan lang natin ng konti hanggang magpalit to ng kulay. At nang kumulo na nga at nagpalit na ng kulay ang hipon ay inilagay ko na tong kangkong. At nang pagkalagay nga ng kangkong ay tatakpan ko lang. At papatayin na rin natin ang apoy dahil maluluto naman ito sa init ng sabaw. At eto na nga guys ang ating sinigang na hipon. So ayun lang muna. Thank you Lord sa blessing. Thank you for watching. Bye!